Isa ka din bang nagpo-post ng mga paninda mo sa Facebook page mo pero ang problema, wala ka pong nakukuha mga interaction galing sa mga kaibigan, kapamilya, or even kakilala? Meron man pero piling-pili lang po. So, wag po kayong mag-alala kasi ganyan din po ako before. Anyway, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. So, ayan, ganyan din po ako before. Wala akong interaction na nakukuha sa mga kaibigan ko. Pero hindi po ako tumigil sa pag promote ng aking paninda. So, ang ginagawa ko po, sinishare ko po yung mga video sa aking personal account. So, naging aware po yung iba na may ganun po ako na negosyo. At nagsishare din po ako doon sa mga group, sa mga Facebook groups na hilig sa mga bulaklak, doon sa mga mahilig mag-surprise. So, katagalan, hindi po ako tumigil, naging consistent po ako sa ginagawa ko na ganun paulit-ulit. Nagkaroon po ako ng mga kliyente galing doon. At one day, surprise ako na hindi ko na kailangang i-share yung mga video ko, kusang dumadami yung mga nag-share nito, kusang dumadami yung mga views nito na hindi mo alam kung saan galing yung mga views nito. So, di ba po, wag po tayong tumigil na mag-video editing, wag po tayong tumigil sa pagpo-post ng ating paninda. Sa ngayon po, wala pa pong naniniwala sa atin. Basta consistent lang po natin gagawin ito, yung pagpo-post ng ating mga paninda. One day, makilala at makilala na tayo ng tao at maniniwala na sa